Hello, good morning guys. So, marami sa inyo nagtatanong doon sa ginamit kong yarn na gray. Eto yon. Nakita ko lang kasi siya sa crochet group, tapos ang daming namili ng cone kasi nga mura siya. Para siyang Japan surplus. Ang kapal niya, kasing kapal nung isang strand ng Lanalon. Ganun lang. Or siguro mas manipis pa. Kaya ang ginagawa ko is dinodoble ko. Kaya dalawa itong cone na to, dinodoble ko siya para dito. Siyempre, pag ganon, mamiminimise yung pag-join, di ba? Kasi wala siyang, so far, wala akong dinugtong na yarn. Yan. Malaki tong project na to. Tapos nilagyan ko siya ng patigas, plastic canvas. Kaya matibay siya. Matibay siya kapag may plastic canvas. So, hindi bubukol yung mga ilalagay mong gamit dito sa bag na to. Balak ko siyang gawing eco bag.